Siksik ang mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng kanyang delegasyon sa kanyang pagbisita sa Singapore. Naroon ngayon si Kenneth Paciente para sa detalye. Kenneth?
Yes, Maan, bagaman inaantabayanan na nga at inaabangan ang pagbibigay ng keynote speech ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Shangri-La Dialogue twenty twenty-four ay magkakaroon pa ng mga aktibidad ang punong ehekutibo bago yan. Naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na malaki ang impact para sa Pilipinas ng kanyang pagharap sa world leader sa ikadalawamput isang edisyon ng International Institute for Strategic Studies o I I S S Shangri-La Dialogue twenty twenty-four dito sa Singapore. Ayon sa Pangulo, malaking bagay ang maimbitahan sa forum na senyales anya ng pagkilala na may hamong kinaharap ang Pilipinas kaugnay ng teritoryo nito. Pagkakataon na rin upang maiparating at mailatag sa ibang mga bansa ang posisyon ng Pilipinas pagdating sa soberanya ng teritoryo.
And not only uh, the Philippines, but this affects the region and it affects the world. So uh, the, the, what I will present, uh, what I will present in the Shangri-La Forum on uh, the day after tomorrow is going, is going to essentially uh, try to explain the position the, of the Philippines in, uh, in, for both legally and geopolitically and diplomatically, and what how, how we see the ways forward uh, for the Philippines and uh, for uh, the, the, the region.
Iginiit din ng punong ehekutibo ang kahalagahan ng West Philippine Sea sa kalakalan hindi lang sa Indo-Pacific region kundi sa buong mundo.
It really involves uh, the global economy already. And uh, so that is why I think uh, um, the Philippines' position is going to be important in the decision-making of uh, many of the policymakers around the world.
Ayon kay Philippine Ambassador to Singapore Medardo Macaraig, ang keynote speech ng Pangulo ang siyang magtatakda ng tamang simula para sa Shangri-La Dialogue.
You don't invite somebody here to be to, to be the keynote speaker, and that that, that the, the, the country he represents not being important, you know. So it's uh, it's also it's also something.
Makikibahagi rin sa Shangri-La Dialogue si Defense Secretary Gilberto Teodoro na dadalo sa high-level plenary sessions na tatalakay sa defense at diplomacy issues. Gayon din ang pakikipagpulong sa defense ministers mula sa ibang bansa. Makikipagpulong din ang ibang D N D officials sa kanilang counterparts upang talakayin ang defense programs at projects. Kasama sa dadalo sa I I S S sina Indonesian President-elect Prabowo Subianto at U S Secretary of Defense Lloyd James Austin the third. Bago ang pagdalo ng Pangulo sa I I S S Shangri-La Dialogue, may serye rin siya ng pagpupulong kabilang na ang bilateral sa bagong presidente at Prime Minister ng Singapore upang maipagpatuloy ang magandang relasyon ng dalawang bansa.
It will be a reaffirmation of our close ties, the reaffirmation of our uh, Of, our, of what we have agreed, our commitments, and uh, of course they will also try to move forward with some of our uh, some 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 proposals on, on both sides.
May bilateral meeting din ang Pangulo kay Republic of Lithuania Prime Minister Ingrida Šimonytė. Maan, ngayong araw ay nagkaroon ng mga pribadong pagpupulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at sa mga oras na ito ay inaantabayanan natin ang mga detalye ng mga meetings na yan. At yan na muna ang latest mula dito sa Singapore. Balik sa'yo, Maan.
Maraming salamat sa iyo, Kenneth Paciente.